Hello mga mi. Maghapon akong hindi nakapunta dito sa nursery ko kasi nag-intindi ko ng business permit namin. So far, nakadalawang transaction naman ako. Isang D T I at saka isang business permit. Eh, dalawa yung hanap buhay namin. So bukas naman, dito naman sa isang business permit namin. Yun, nakadalawa na ako. So isa pa. Actually, tan- tatlong transaction dapat ang gagawin ko ngayon, di na kinaya ng powers. So, bukas na yung another dalawa. Ah, sa bangko, magbabayad ng car loan at saka yun, business permit din dito sa, dito naman. Dalawa kasi business namin, isa sa Morong, isa sa Tanay. Yan. Bali, maghapon akong hindi nakapunta rito. Nagdilig lang ako. Then after ko magdilig, yun, punta na ako ng pag-aasikaso ng business permit. Okay naman. Maganda sa Morong, one-stop shop. Pagpunta mo doon, fill up ka lang, tas upo ka na. Tatayo ka na lang para magbayad sa billing section. Well, uh, let's see kung parehas ng Tanay. Kasi bukas, dito naman ako sa Tanay. So, tingnan natin kung parehas dito. Kasi, medyo, medyo ang traumatizing ang dinanas ko dito sa Tanay. Dahil sa pagiging ignorante ko. Pero matagal na yun. Okay na rin naman. Naka, nakasurvive na ako kahit na medyo pakiramdam ko na apay ko. Na-survive ko na yun. Ngayon, yun, nagbabayad na lang ako ng business permit. Lagi, renew-renew. Kaya lang, yun nga, as, as I was saying nga, medyo mahirap dito sa Tanay kasi pagka barangay business permit, malayo yung business permit. Kung wala kang, kung wala kang sasakyan, ang pamasahe, thirty pesos. Yun. Pamasahe pa lang, thirty pesos na. And then, yung ano mo pa, eto mga namamay na naliligaw ng landas. O, diba ang mura-mura? Mura kasi propa, tas hindi pa mamain. Hmm. Lazerum. Oh. Ganda-ganda oh. Walang ka, ka-damage-damage ang halaman. Sino-sino ba mga nag-mine na ito? Ah, si Lazerum. Hmm, ayan oh. Oh, ang gaganda. Hindi nila mabetan. Mhm. Ito, ililipat ko to sa white pot para appealing naman siya. Kasi pagka nasa seedling bag lang siya na nababarat.
Pero maganda oh. Maganda pala si Pastel. Pink Pastel to eh. Si Pink Pastel. Mukha lang siyang si ano, si Iceberg dito sa camera. Pero si Pink Pastel to. Ito kasi si Iceberg oh. Yan, ito. Ang ganda ni Iceberg ko. Yung mutation, sobrang ano na. So, siguro hindi ko na muna ito ibebenta ng ganun ka ano. Kasi yung mutation niya maganda eh. Hmm. Tsaka ano na siya. Okay na siya. Maganda yung mutation niya. Hmm. two hundred, two hundred twenty natin to kasi maganda yung mutation. Yan. Ang ganda na ni ano oh. Ni Black Billy ko. Labas natin. Ang ganda na niya oh. Dito nga natin to. Hindi to pinapansin dito ah, si Black Billy. <laughs> Hmm, hindi siya pinapansin. Pero ang ganda niya oh. Kasi rare si Black Billy eh. Ang karaniwang Billietiae ito oh. Mm. Kaya lang, dwarf nga lang to. Pero Billietiae is Billietiae kahit na dwarf ah. Tsaka mas rare si dwarf kaysa sa ano, sa sa malaki. Oh, ito oh. Ito yung malaking Billietiae oh. Mm. Talagang super big. Ayan. Malaki. Ito mga adjustment na lang sa pangkaraniwang pagkaano. Okay. one, two, three, four, five. Lima yung dahon niya. Hmm. Si Billietiae. Billietiae. Oh, catch my world. Nagpipinkish-pinkish na siya. Hmm. Okay na to. Sana magtuloy to oh. Si ano. Si kasi medyo ano to eh, yung alanganin yung ano niya, yung mga ugat niya. Alanganin. Hmm. Oh, okay to oh. Si Suntern, ganda. Ngayon ko lang na-experience si Suntern, guys. Ang tigas pala ng ano niya. Aglaw to guys ah. Ang tigas ng dahon niya. Kadahon niya si ano. Yung, yung tigas ng dahon niya kasi tigas ng um, sino nga yun?
Yung dahon niya kasing tigas ng green bowl. Sunturn. Hmm. Ngayon ko lang siya na-experience. Ganda. Ganda si Sunturn guys. Sobrang matigas siya. Yun. Kaya pala yung iba, hindi pa kasi ito kalat sa market eh. Matagal na ako, o hindi lang ako bumibili nito. Hmm. Okay na siya oh. Nag, uh, nag-advance kagad yung ano niya. Actually, dadalawa lang tong Sunturn na to sa market, sa ano ko, sa garden ko. Dalawa lang to. Ito oh, guys, oh, tatrabahuin ko pa to. Hindi ko pa siya mahaharap. Kasi yung ugat niya galit na galit na rito oh. Hmm, ayan oh, sumobra na siya sa ano, lumalabas na siya sa pot. So, i sana kayanin, top cut ko to ulit para magkaroon ako ng for sale. Tatop cut ko siya ulit. Yan. To. Ang ganda oh. Grabe. Ang tigas niya <laughs> guys. Twisted na cardboard. Cardboard twisted. Twisted, crumpled cardboard. Yan. Ito yung mami niya. Yan. To. Actually, um, nakakaapat na, pang-apat na, tatlo pa lang, nakakatatlong release pa lang ako magsimula nang mapunta sa akin to. Ang alam ko guys, ano na, ano na sa akin to? Two years. Sa two years, nakakatatlong benta na ako. Okay naman. Na, ano ko na siya, tawag dito, bawi ko na yung puhunan ko. Actually, ano lang to eh, um, free lang sa akin. Nagkataon lang na napalaki ko siya, napakaswerte ko. Kasi, ngayon lang ako naka-experience ng, ngayon na lang ako naka-experience na lumalaki yung, lumalaki yung ano, yung halaman sa akin. Pero ngayon, baka hindi na rin ako maka-experience na lumago sa akin o lumaki yung halaman kasi nga, nagbebenta na ako. So, tendency, makakabent, makakaano na lang ako. Pang experience ko lang. After ko ma-experience yun, benta na rin. Pero ito talaga, napalaki ko to in my hand. To. Maganda kasi at least kahit pa paano, oh, nabawi ko na yung puhunan ko dito. Actually, wala akong puhunan kasi napapri ko lang yan siya. Yun.
Na-miss ko lang yung halaman ko guys. Yan. Ito lagi ko to hina-highlight sa mga video ko kasi wala akong nakikitang ganito sa lahat ng garden na nap-, namamainan ko. Pati sa mga garden na pinapanooran ko lang, wala akong nakikitang ganito. Yan. Karaniwan, ah, narrow form lang na yung nagwe-wave lang dito, ganyan. Pero yung nagmamasel-masel to, wala. Bihira. Ito, nulip. Nulip to. Ito, oh. Hindi pa ganun kaano yung muscle niya. Pag nagmamatured na siya yan, ganito na yung mga muscle-muscle niya sa dahon. Yan, oh. Ganyan nakatitigas yung mga muscle niya. Tsaka naka-form. Ito kasi bago pa to eh. So meaning, may siguro malalaman kung ito. Kasi may pa-, palabas siya eh. Oh. Pagka lumabas na to, nag-unfurl na siya, tsaka ko siya i-top cut. Bantayan ko na lang na mag-unfurl to, tsaka ko siya ita-top cut. Kasi ito, tong mother, parang palagay ko, palalakihin ko muna tong ano. Ito oh. Di ba ang, ba, ang, ang haba na naman ng video ko. Um, palalakihin ko na muna to. Kasi feeling ko, na-over ano na siya, o-, na-over pro pa. Ayan oh. Yan. Palalakihin ko muna. Siguro ito. Ito kasi isang, isang puno na to eh. Actually, pwede na tong i-harvest. Tong ito. Pwede na tong i-harvest. Kaya lang, na-over na siya eh. Siguro, gawin ko munang puno ulit to. Ang gawin ko, tatap cutting ko na lang muna yung isa para maging dalawa yung mother ko. Kasi iisa lang tong mother na nahaharvestan ko, na ano na siya. Na i-stress na siya, na over harvest na siya. So, siguro, pama-, pamathering ko na to. Ito. Gagawin ko siyang mother. Kasi itong mga ito, itong mga dahon na to, mga sobrang mat, ano na siya. Pakakapalin ko muna to, tsaka ko itatap cut. O, basta, kasi ito pa oh, tatlo yung, bali yung tatlo, tatlo yung baby niya eh. May dalawa siyang baby eh, no. Isa, tsaka tong isa oh. Na-over ano siya, touch. So, palalakihin ko muna siguro to. Yung isa na lang yung haharvestan ko para kahit papano mapahinga to. So, yan guys. Ito galing din to sa kabilang garden. Patatribin ko kasi medyo naharas siya. Yan.
Ito, ang tagal-tagal ko ng pineplex sa four fifty, ayaw pang mainin. Oh, di ba? one, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine na ano. Pagka ako na andito, i-top cut ko na lang to. Patutungtungin ko lang, patutungtungin ko lang tong mga ugat, papapasukin ko dito sa ano. Kasi medyo juvenile pa yung mga ugat niya. Ito, ugatan na siya, ayan oh, may sobra ng ugat. Pero ito to. Ito. Pararamihin ko yung ugat niya. Yung mga ugat na to, ito. Tsaka ito. Patutusok ko muna sa mga ano. Medyo bata pa yung mga ugat niya. Konti pa lang yung nakatusok. Yan. Pagka tumusok na yan dito, ikakat ko siya. Tapos hayaan ko lang siya ng mga one week na nandyan lang din. Tsaka ko siya harvestin. Siguro mga ano, mga four leaf. Hintayin ko mag four leaf to para ma-propa ko. Yan. Nag-fenestration siya oh. Penis siya oh. Hmm. Ganda. Golden siya talaga. Nag-o-orange pa to oh guys oh. Golden talaga siya. Yan. Paano guys, sobrang na-miss ko lang yung halaman ko. Sinama ko na rin kayo. Happy watching guys. Bye!